Hoy, bilisan mo. <laughs> Maiiwan ka pa dyan.
May trauma na ako dito!
<laughs>
Ganun umiilaw.
Hoy, sabihin mo sa amin pag nakakagulat na. Hoy, sabihin mo pag nakakagulat.
Beware.
Hindi ako pwede magulat.
Ay, iiyak ako dito.
<laughs>
Iiyak ako.
Putak tiyan, saan ba yun? Uy, putak tiyan, ano ba yan?
Muna kayo.
Beware.
Oy! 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 Oy!
Uy, uy, bahala ka dyan, Isha.
Beware.
Ah!
Kanan! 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 Bilis!
Putak tiyan. Hala, ayoko na.
Wala pa.
Ayoko na agad.
<laughs> Wag na, ibang laro na pala, wag na pala.
Wala pa nga.
Hoy, taktika. Hoy, ba't tayo nalilate? Wait, wait, nyo kami, hoy. Wala akong tiwala, eh, oh. Ayoko mag headset para di ako magulat. Bala kayo, hindi ko kayo naririnig. Grab the key. Ano ba, saan ba tayo pupunta?
Ah, let's go.
Eh, meron? Oh my gosh. Sister! Wag na kaya.
Siya nawawala.
Gagi si Isha, bahala siya dyan. <laughs>
Ayun oh. <laughs>
Ayoko na dito!
Hala, ba't iba na naman to? Ayoko na, tito. Wag na kaya. Wag na kaya. Alis na tayo, mag-ano lang tayo, mag-OB na lang tayo. Oh.
Ah, wala.
Hala, no. Oh. Ano ba? Saan ba? Putragis. Ano ba ito? Lahat binubuksan! Ba't lahat mo binubuksan?
Ayoko na!
Tara! Ito na dito. Tara.
Sige, mauna kayo. Sige.
Ayoko, ayoko. Oh my gosh.
Oo, nanamay na nga.
Ah, putang ina!
<laughs>
Ayoko na lang.
Oh, tara. Sabay-sabay tayo dito. Tara.
Nasa may ano?
Ayoko na!
Tara.
Ano?
Ayoko na.
Sino yun? Yung nasa dulo.
<laughs> Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.
Sino ka?
Susunod na lang ako. Ala, ano yun?
Iyan mo ako.
May tao.
Ayoko na! Iyan, mai-stroke ako, iyan!
Wait lang, mas malakas yung music.
Uy, wag niyo ako iwanan. What the hell?
Diretso lang.
Wala, walang ilaw.
Eh!
<laughs>
Ayoko na eh!
Ito na.
Eh!
Oh, tara, tara. Diretso ulit.
Maglilip ako!
Diretso.
Ito na, ito na.
Maglilip ako dito!
Direct.
Yee.
Si Isha na. Si Isha.
Uy, bilisan mo na, sister ko. Oh my gosh. Hoy, wag niyo ako iwanan! Wag niyo ako iwanan. Saan tayo?
Parang ayoko na. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang po, wait lang po, wait lang po, wait lang po. Wait lang po, wait lang po, wait lang po.
<laughs> Ayun na, nandito, nandito.
Ito na tayo pa.
Dito kami nagulat.
Ala, ano na naman?
Oh.
Wala, ayoko na din eh.
Bilisan mo na.
Huwag mo ako
Dire-diretso na kayo.
Wala pa.
paunahin, alam ko nangyayari.
Takbo.
Ah!
Takbo, takbo, takbo. Uy, wag niyo ako iwanan. Ay! Ayoko na, ayoko na. Nakita ko siya, sister.
Diyan lang si Isha.
Nakakatakot. Okay na yun, okay na yun. <laughs> Huwag niyo ako iwanan.
Oy, nagulat yung pamangkin ko. Napakasama ng ugali niyo.
Wait lang.
Ayoko na dito. Alis na tayo.
Tara na! Tara na!
Wait lang pa. Susubo lang ako ng kanin. Teka lang.
Wait lang, pasubuin niyo muna si...
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait.
Nakakatakot.
Hoy, wait lang, wait lang. Papaliitan ko lang yung screen. Yan, parang maliit lang, di ako masyado maguguluhan.
Thank you. Uy, ang daya mo. Ano, hindi ka magugulat. Dapat magulat ka din.
Niliitan ko na, niliitan ko na. Eh.
Teka lang.
O, diba? Hindi ako nagulat. Hindi ako nagulat kasi niliitan ko.
Ako yung nagulat! Pasok na, huy! Saan ka pupunta?
Ay, papasok ulit. Uy, nawawala ako. Uy, nawawala si Isha.
Saan si Isha?
<laughs> Nawawala si Isha.
Pwede na po ba ako mag-leave?
Si Isha nasaan?
Nawawala si Isha. Ano, ano?
Huwag mo akong lapitan.
Oo.
Hindi ako masarap.
May naririnig yung
Naririnig mo kung saan siya nanggagaling, di ba? Nasa left side siya.
Hindi ko pakinig.
Tapos, saan tayo pupunta?
Hindi ko pakinig.
Saan tayo pupunta?
Hindi ako.
Sa dulo pa tayo pupunta, sa dulo.
Bakit hindi tayo pwede pumunta sa kanya?
Tara na.
Shit.
Sino ka? Maganda ka.
Dead end pala yan.
Oh, may nakita ako.
Takbo!
May nakita ako na ayaw ko makita.
Takbo, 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 tao, takbo!
Uy, wait lang! Nawawala ako! Hindi ako makatakbo! Putragis!
Nawala! Ano tayo dito, dead end?
Ala! Di ba?
Ayoko na. Hala, ano nangyari?
Ah, naka-off mic na kayo. Ibang server na to.
Hoy, iniiwanan ako.
Oo.
Huwag niyo ko iwanan.
Bigla kayo nawala. Sabi ko takbo eh.
Wala, paano tumakbo? Paano ba tumakbo? Hindi ako makatakbo.
Shift, shift.
Po ba ako mag-leave?
Nagsiship ako, hindi ako tumatakbo.
Diin, diin.
Kaya yan. Hindi naman nakakatakot actually.
Ay, yung hindi nakakatakot pala babae.
Lord, di naman nakakatakot actually.
Maganda yung butterfly. Hoy, MJ, maganda ka daw.
Thank you so much, syempre. Hala, putragis, ano yun?
Sino ka? Sino yon?
<laughs>
Sino yon? Ha? Who you?
Hoy,
Who you?
Wala.
hoy.
Talk to the farmer. Eh, paano kung ayaw kong kausapin, ha?
I haven't seen around, continue. Hala, nabasag yung ano ko. Hoy, basahin niyo siya. Sabihin niyo yung sinasabi niya. Hindi kasi nagja-jump dito eh. Huwag ka didikit sa statue.
Wala.
Oh,
Anong
Ubus na po tayo dun, guys.
please be careful.
statue? Wait lang, wait lang, wait lang. Hoy, wait lang, wait lang. Okay na. Ayoko na, last na to ha. Hala, may statue.
Ano?
Ito yung itsura, MJ, MJ.
Miss you. Miss you.
Ayoko, ayoko. Hoy, hindi ko na ako makita. Hala.
Gumagalaw, ayan na!
Hala!
No! Mama! Ay. Hoy, ba't kayo bumabalik? Huwag na kayo.
Huwag mo ako habulin. Huwag mo ako habulin. Babasbasan kita.
Hoy, sasakalin kita dyan, Rio. Sister, bilisan mo.
See?
Hoy, ano yun?
Nahuli na naman siya. <laughs>
<laughs> Hala, sister ko, tago.
Huwag ka lalapit. Papapulis kita. Bahay ko to.
Bahay. Saan na tayo? Wala kasi, first person kasi to lagi eh.
Dire-diretso lang.
Wait lang, ubos na yung takbo ko. Teka lang.
Oh my gosh, oh my gosh.
Oh my gosh, oh my gosh. Uy, mauubos na yung takbo ko, sister. Wait lang. Wala na akong takbo. Wait lang, wait lang.
Mamatay kayo eh.
Sige nga, mauna ka nga.
No!
Ayoko!
Ah! Oh my gosh, oh my gosh.
Huwag mo lapitan, sasakalin kita. Hindi, assuming ka lang.
Okay, okay, okay. Wala na akong takbo, wala na akong takbo. Uy, wait lang, wait lang.
Hindi ikaw si Peko yung...
Uy, na, hindi ko pa pala nako-close yung ano.
May nakatayo sa taas, oh. May nakatayo sa taas, MJ, oh.
Hala, shit. Hala, ano yun?
May po.
Ka namin.
Ba't ka nawala?
What the hell, what the hell?
Kita.
Baka nakakagulat to ah.
Ba't siya nawala? Saan siya nagpunta? Saan ako?
Escape the hotel. How did the door lead to this hotel?
Wala, nasa si Bekor.
Hala, escape daw to, sister.
Bekor.
Uy, nasan si Pekor?
Bekor.
Ayoko.
Ayoko na din. Maglilib na ako. Uy, ayoko na. Hindi ko na kaya, sister. Ba't ka nawala? Andito kami sa loob. Buksan mo yung pinto.
Sabi mo, lapitan mo yung pinto.
Uy, buksan mo yung pinto.
Uy, ang ganda mo.
Hala, hindi na daw bubukas.
Ang ganda mo, be.
Wait nga, tara nga, tara nga.
Hala, hoy, tara nga.
Ang ganda ng outfit mo.
Wag, ayoko na.
Tara, tara.
Hindi! Anong tara na?
Ande, ako na lang.
Ay! Putragis ka. Taragis ka, Iel. Sasakalin kita.
<laughs> Nakalimutan ko yung jump scare.
<laughs> Tragis na to, nagulat ako.
Lang. Sige, ako na lang dito. Ako na lang dito.
Ikaw na lang? Wait ka namin? Sige.
Wala po kayo ng ina niyo.
Uy, siya na lang daw doon. Uy, Isha! Huwag ka na sumama.
Uy, kita na!
Dito lang tayo. Siya na lang daw doon, siya na lang daw doon.
Hoy! Nakakagulat na mura ko tuloy yung pamangkin ko.
Nagulat ako.
Ah, ba't ka nandito?
Uy, ba't ka bumalik? Namatay siya. Hindi tayo, wag na tayo sumama doon.
<laughs> Mga babae nagchichismisan lang habang yung naghihirap. MJ!
Bakit?
<laughs>
<laughs> Ay, nako.
MJ, miss ko na siya.
Try mo nga, try mo. Uy, putragis.
Yo, Rapi!
Nagulat ako. Hala, hindi kami na-TP. Ba't hindi kami na-TP? Hala, ayaw namin. Balik ka, bumalik ka.
MJ!
Ay, hindi namin alam to, Iyel.
MJ!
Ayoko na. Hala, si Isha.
MJ! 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 Putang ina mo, sino ka?
Balik, balik.
Sino ka?
<laughs> Saan kami pupunta? Sa kanan kayo pupunta. Dito daw sa kanan. Shit.
MJ, hindi ko na to alam!
<laughs> Hindi ko din alam.
Yeah!
Tayong dalawa pa. Ah!
Sino ka?
Wala. <laughs> Ayoko na. Ayoko na. Nakaalis ako. Ano nangyari? <laughs> Ano nangyari, Isha?
Nakita ko si MJ tinalunan.
Kanan, diretso, dulo, kaliwa. Dire-diretso lang ako dito, tapos
Wait lang, wait mo ako.
ayoko na. Hoy, tapos kanan.
Wait ako?
Kaliwa.
MJ, teka lang. MJ!
Walang kaliwa. Walang kaliwa. Wait lang, ulit, ulit, ulit. <laughs> Diretso kanan, tapos diretso kaliwa sa dulo.
Ah, ito yung kanan tas kaliwa.
Diretso kanan. Diretso
Uy, MJ, wait lang!
Kanan. Tapos kaliwa sa dulo. Ito ba?
Hey! Ito ata!
Walang kaliwa! Ah, to. Ah! Ayoko na. Uy, hindi ko na.
Yes, nandito na siya. <laughs> Hello?
Ay, nakalabas ako!
<laughs> Iniwan si ano. Ano nag-lips?
Nakalabas ako. Sorry. Sorry.
Palip si Iska din.
Iniwan ko si Iskadim, hindi ko na kaya. Hindi kasi may nakita ako. Ba't siya nag-leave? Hala, ayoko na. Hoy, Iskadim, nasan ka na?
May hindi pa tayo tapos.
Pumasok ka dito ulit. Wala na tayong tatlo na lang, ayoko na.
Ko alam sa kanya.
Natatakot na ako. Hindi ko na kaya, sister. Ayoko na. Wala momo dyan. Meron daw eh. Pinapatago nga ako ni EL dito. Oh.
Tara, tara, sunod ka lang.
Oh, sige. Sige ah. Huwag niyo akong iwanan pag ako iniwanan niyo.
Oo.
Ayoko na.
Wala pa siya dito.
Ah, wala pa siya dito. Okay.
Wala pa nga eh.
Huwag niyo kasi ako iwan. Da't ako yung gitna. Gitna niyo ako. Gitna niyo ako.
Oh, sige na, gitna ka na. O, yan.
Putragis ka, EL. Ano ba to?
Tara dito. Ay, takbo, takbo, takbo.
Ayun na siya. Saan ako tatakbo, mama?
Takbo.
Ah. Tago, tago, tago.
Sa gilid dito, dito, dito. Ganyan ka lang, ganyan ka lang.
Oh my God!
Hayaan nyo lang dumaan. Pwede ba bumalik?
Saan na siya?
Uy, wala akong makita.
Bumalik.
Wala akong makita. Ayoko na, ayoko na. Ah.
Takbo.
Takbo, takbo.
Dito. Spot-spot muna tayo. Huwag kayong gagalaw. Nandiyan na.
Nandiyan na siya. Shit. Ah! Bakit niya ako nakita? Ayoko na. Stop na. Bahala kayo dyan.
Wag na tayo.
Grabe na stress ako dun. Putragis, ayoko na. Magpasdabam tayo, pasdabam. Ay, pasdabam tayo. Go, let's go. Putak yan. Tatlo agad kami. <laughs> Add niya si Pekor. No, no, no. Ah! Sa'yo na to, sister ko.
Ay, si ate. Layo mo si ate.
Hi, sister! Sa'yo na to. Wala, hindi ko mabigay sa'yo.
Bahala ka dyan.
<laughs> Hindi ko mabigay ko sa kanya. <laughs> Ayaw ba dyan? Ano ka? <laughs> Patay. Ang easy naman ito, panalo ako agad. Ayun at madami na kami. Let's go. <laughs> Nakaya na yung bomba. <laughs> Saan ako? No, no, no. Huwag ka lumapit sa akin, sister ko. Huwag ka lumapit sa akin. Ba't ka lumapit? <gasps> Ah, ba't ka lumapit sa akin? Visit na to. Hoy, Isha, ba't ka lumapit sa akin? Piste ka.
Alala.
Hoy, ano, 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 ano. Hoy, ano, ano, ano. Ano ha, ano ha?
Ano, yes.
Uy, shit.
No! No! Mababalian ako ng ulo. Gusto mo na ba ako mamatay?
<laughs> Ala, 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 ala.
Ikot!
Umikot, okay lang. Safe tayo. Safe, safe, safe.
Sabi niya!
Paano pag isa sa atin?
<laughs> Wala kayo magawa.
Okay.
Oh my gosh, alis ako. No!
Oh, wag mo ako inaano-ano dyan ha.
Ah!
Wag mo ako lapitan.
No! Wag mo sa akin ibigay mo! What is it? Hindi ako makalis.
Homophobic.
No! Sa'yo.
Ayoko na.
Sa'yo.
Ayoko na.
Sa'yo. <laughs> Nakay-pekor na naman. Ayoko dyan, alis ako dyan. Dito ako, dito ako. Ala po, tragis. No, trinap ko yung sarili ko. Shit. Hoy, wag sa akin! Ah! Ah, no! Bahala ka dyan. No! Bakit napunta sa akin? Madugas.